Hello, magandang araw po. Comment from Team Useless. 4 months ago na po ito. Boss, normal lang ba na lumiit yung ginawa kong dough pag niluto ko na? Hindi po normal yon, sir or ma'am. Kasi hindi po dapat siya uurong or liliit. Pag ganyan po na umuurong at lumiliit, ibig sabihin yan may mali po sa ginagawa nyo. Baka po kulang yan sa alsa or baka po kulang sa pag-flat, ganon. So, itong video po na ito ay ginawa ko para sa'yo at doon sa ibang mga mahilig mag-bake na namumroblema kung papaano masolusyonan, kasi dati naging problema ko na din yan. Nung nag-uumpisa pa lang ako, talagang lumiliit yung crust na ginagawa ko, tapos sobrang kunat. So pinagdaanan ko na yan. So meron po akong sagot dyan. Ito pong video na ito ay para po sa inyo. Galing naman po kay Sir Felix Salazar, 5 months ago. Good day, sir. Ask ko lang po, bakit po yung ibang recipe nila ng pizza dough may yeast na, may baking powder pa? Ano po bang epekto ng baking sa pizza dough? Bakit po nilalagyan pa nila ng baking powder? Yan lang po, sir, ang gusto kong malinawan. Sana po mapansin nyo pa rin ang message kong ito. Thanks po and God bless po. God bless din po, Sir Felix Salazar. Yung baking powder po na nilalagay nila sa pizza crust, sa pizza dough, wala po yung, hindi po yun ume-effect pagka ginagamit sa dough. Ang baking powder po ay ginagamit lang yan sa mga liquid mixture na tulad ng cupcake or cakes. So, ang ginagamitan po niyan ay yung batter. Pag dough po, matigas po kasi yung batter, yun po yung mga liquid mixture po tulad ng cake and cupcake and basta po yung malalabnaw na timpla, yun po. Doon po yan ginagamit, yung baking powder. So, wala po yung epekto sa paggagawa ng dough. Kasi po hindi umaalsa yung baking powder sa pizza crust. So, yun po. Sana po nasagot ko ng ayos yung inyong katanungan. Sir Felix Salazar. God bless po. From Sir Michael Sapitanan. Thanks, boss. Magkano po ang isa pag ibebenta, boss? Ang bentahan ko po niyan 250 pataas po. Depende po sa toppings na ginagamit. So, yun, sir.
Importante po na malagyan ng balot yung ating pizza dough. Pwede po kayong gumamit ng plastic wrap or mailagay niyo siya sa isang lugar na sarado, yung hindi po mahanginan. Ang ginagamit ko po ay plastic wrap. Kung ang gagamitin niyo po ay plastic wrap din, lagyan niyo lang po ng oil yung pizza pan para kumapit yung plastic doon sa pan. So, hindi siya malilipad ng hangin. Hindi po siya dapat nahanginan kasi po madidehydrate po yung dough, matutuyo po yung balat niya, na nagiging cause din po yon ng pag-urong ng dough kapag siya ay niluto nyo na. So, after nyo po na malagyan ng balot, pwede nyo po siyang i-rest sa isang tabi. I-rest nyo po ng mga 30 minutes to 1 hour to 2 hour, depende po sa dough kung anong oras po siya aalsa. Sa pagplat po ng dough, kailangan din po ng timing. Kailangan po yung dough ay makaalsa bago siya i-flat. Hindi po dapat sumobra ng laki kasi magkakaroon po ng hangin yung loob at hindi po magiging maganda yung result nun. At bukod pa po doon, aasim po yung inyong pizza crust kapag na-over po sa alsa. So mahalaga din po talaga ang timing, hindi po dapat sumobra. Hindi din po dapat kulang sa alsa kasi pag kulang, mahihirapan naman po kayo na palapadin yung dough at nagiging sanhi din po yon ng pag-urong ng dough. So, sa pag-flat po ng dough, importante na meron kayong powder, yung harina na tuyo. Bale, yun po ay magsisilbing isang agent para yung dough ay hindi umurong. So, ganito po, lagyan nyo ng dough yung ibabaw ng table, tapos yung dough ay ipatong nyo sa kanya. Dandahan lang po ng pagkuha kasi hinahabol po natin yung shape, yung pagkabilog ng dough, kailangan po manatili yon para pag po plinat natin ay dire-diretso lang po siya, bilog pa rin yung kalalabsan. So, nilagyan ko ng harina po sa ibabaw. Then, i-rolling pin po natin. Ang pagro-rolling pin po, galing lagi sa gitna, papunta sa labas. Ayan, ganito po, papunta sa labas lagi. Huwag po kayong manggagaling sa tabi kasi pagka yan po ay ni-rolling pin nyo papunta sa gitna, ninipis yung tabi niya tapos makapal yung gitna. Tapos kailangan laging nanggagaling sa gitna talaga para yung shape niya at yung kapal niya ay even po sa gitna at sa tabi. Magkapantay sila. Ito, add kayo lagi ng powder para hindi po umurong.
Mahalaga po na mas malapad po yung pizza dough na plinat ninyo kaysa doon sa pizza pan na ginagamit ninyo. Bakit po? Kasi po pagka iniligay po ninyo ito sa pan, pagka sakto lang yung laki niya, sakto yung lapad niya sa pan, pag nilagay niyo siya, tapos sinalang ninyo, ang nangyayari po dyan, umuurong po yung dough. Pagka naluto, nangyayari, nagiging 10 inches lang yung dough na ginawa ninyo. Kaysa sa halip na 12 inches, baka lumabas dyan 10 inches lang. Tapos ganito, siksikin niyo po yung gilid para kumapit. Tapos pag merong makakapal na part, hilahin niyo po doon sa maninipis. Pwede po yan i-wipe papunta sa manipis na part. Tapos tusukan niyo po ng tinidor para hindi siya magbubbles, kasi pag niluto po yan, nagkakaroon po yan ng mga bubbles at saka pag minsan lumulobo, nasisira yung shape, ay yung tabingi kasi umuusbong yung kabila, tapos merong part na ano na makapal kasi nga lumobo. So ganito ang gawin nyo, tusukan nyo po ng tinidor para mawala po yung bubbles. Pag natusukan nyo na po, edi i-rest nyo na po siya ng mga 10 minutes to 15 minutes para po umalsa ulit siya bago nyo siya isalang sa oven. So, yun po. So, ayan po yung oven ko. Nakaset po yan ng 220 degrees Celsius. May function po itong oven. Hindi po ito basta-basta ginagamit, sinasalang agad kung saan-saan. Ang function po nito is itong ilalim, medyo mainit kaya ko pa kasi binuhay ito. Pag dito sa ilalim muna, isasalang yung crust, yung dough sa ilalim muna bago siya itataas. Sa ilalim kasi unang niluluto ng oven, pag sa ilalim sinalang, una niya niluluto yung ilalim na part. Kasi pag sa taas niyo muna niluto yan, masusunog agad yung crust ng yung ibabaw ng crust, tapos yung ilalim hilaw pa. Kaya dapat dito muna sa ilalim kasi ang init nito nanggagaling sa ilalim. So, isasara ko na siya. Isasara ko na siya. 4 minutes po yan, 4 minutes. 4 minutes siya sa ilalim, tapos 4 minutes din sa ibabaw. So, 8 minutes po yon. Ito po yung gamit ko po ay ano, gas range po ang gamit ko na oven.
Pag ang gamit nyo po ay electric oven, may settings yun dito sa gilid na pwede nyong iset yung apoy as sa ilalim or sa ibabaw or umiikot. So, ang iset nyo po pag ang gamit nyo ay electric oven, gamitin nyo po sa ilalim lang ang apoy. Tapos ang first na salang ninyo ng dough sa ilalim din. Okay. Para po magpantay yung luto niya.